Hi guys, good afternoon. Dito tayo guys sa Laguerta, sa Calamba, Laguna. Yung papuntang Canlubang. At uh, iniwanan ko saglit guys yung aking asawa doon sa tindahan ng kanyang uh, pinsan. At tayo ay nag-vlog muna dito sa subdivision. Ito guys, yung subdivision nito ay Saint Joseph. Oo, ito yung Saint Joseph Subdivision. At uh, katabi lang guys ng lote or lupa na nabili ko dito sa Laguerta. Nabili namin mag-asawa. Oo. Magkatabi lang guys, at kung natatanaw nyo guys yung bakod sa pinakadulo. Yung kabilang bakod na yan ay uh, andyan lang yung lupang nabili natin. At uh, hindi naman sana kami guys pupunta rito. Kaya lang uh, tiningnan namin yung uh, lote namin dahil pinatambakan namin guys ng lupa para tumaas. Para kapag naulan ay uh, hindi inaanod yung lupa, kaya pinataasan namin ng uh, lupa, pinatambakan namin. At ito po yung view guys dito sa Laguerta, itong Saint Joseph Subdivision. Ayan po mga kaisarugman. Hello. Uh, shout out mga totoy. Ayan, may may mga bata na napanood tayong nagbablog. <laughs> Nilapitan tayo. Dito, te. Oh. Ayan guys. At uh, napuna tayo ng mga bata at uh, hinintuan tayo. Tinanong tayo kung taga saan tayo. <laughs> Okay, sige, itutuloy natin guys. At yan po guys ang subdivision ng Saint Joseph. Napakaganda, bagong ginagawa guys kung napapansin nyo. Ayun, may mga tinatayo pang mga kabahayan. Ito yung tinatawag na single detached. Ayan, up and down guys. Oo. Magaganda yung mga ginagawang subdivision dito guys. At uh, tanaw na tanaw yung uh, bundok ng Mount Makiling. Ayun guys, Mount Makiling. At uh, probinsyang probinsya dito mga kaisarugman.
At uh, lalapit tayo saglit mga kaisarog. Ayan. Ito po yung subdivision ng Saint Joseph. Ito yung paligid guys dito sa ano, uh, Laguerta. Ito yung lugar na Laguerta. Ito yung nagbablog tayo ngayon. Ayan po guys. Maraming mga punong kahoy din. At yan, may kalsada oh. Ah, shout out. Sino siya shout out nyo? Ah, si Mama. Sino pa? <laughs> Si Mama daw ang isa-shout out. Ayan. Ah, ito guys. Itong kahabaan na to. Ayan, pababa. Ay, lakas ng hangin mga kaisarog. Ayan, nakikita nyo guys yung uh, mga dahon, yung mga damo. Yung mga dahon ay uh, nahampas-hampas. At ginamitan natin guys ng mic yung pag-vlog natin para hindi mapick up gaano yung mga ingay-ingay ng mga ugong ng sasakyan. Ayan po mga kaisarugman. Ito yung bahay dito sa Saint Joseph Subdivision. At uh, silipin natin guys, lapitan natin. At uh, mga kaisarog, yung gusto palang kumuha o mag-inquire about sa bahay, yung asawa ko po ay agent. At uh, may mga bahay silang uh, uh, ibinibinta mga kaisarog. Kung sino man ang gustong kumuha ay uh, kontakin lang po ako mga kaisarogman. Ito po yung bagong ginagawa guys na mga subdivision. Mm. Ganyan pa lang guys pag nili-layout. At uh, maganda guys, up and down ay single detached, hindi yung dikit-dikit. Mayroon din row house. Ah, hindi yung kwan, ibig sabihin ko yung duplex ba ang tawag? Oo. Mayroon din nakahiwalay yung tinatawag na uh, single detached. Yung iba ay nakadikit, yung iba ay talagang uh, uh, solo lang.
Ah, ganito guys ang porma kapag ginagawa pa lang ang subdivision. Masarap guys tumira sa subdivision dahil ah, tahimik at ah, hindi gaanong kuwan sa mga kapitbahay, wala gaano <laughs> pakialamanan. Oo. Hindi tulad sa mga halimbawa nasa nangungupahan ka sa lugar ng mga squatter area. Ah, sorry, sorry. Hindi naman minamaliit ko yung ah, sa mga squatter area ha. Kasi dati ay nangupahan din tayo sa lugar ng mga squatter area. Sa totoo lang po ay magulo po. Kasi sari-sari yung mga tao na nakakasalamuha natin dyan sa mga bangketa, aalanganing oras, ah, magdamag, may mga nagiinuman. Parang walang kontrol yung mga iba. Pero dito po kasi sa subdivision, may limit, lalo na kapag ah, may nagiinuman, may videoke, ay may hanggang alas diyes lang ng gabi. Kapag lumagpas ka ng eleven, eleven thirty, ay magugulat ka na lang may barangay na nadarating para pakiusapan na huminto sa pagbibidyoke. Iba yung lagay guys sa subdivision at saka sa may squatter area na mangungupahan ka. At ah, maganda guys dito sa mga ganitong bahay, kahit ilang buwan na hindi ka makabayad, ay hindi ka paalisin. Pero kapag nangungupahan ka, one month, two months na hindi ka makapagbayad, ay paalisin ka na. At tumataas ang upa sa labas. Pero pag dito guys sa subdivision, kung ano yung monthly amortization mo, ay yun na yung babayaran mo. At kapag tumagal-tagal na, ay naliit ang monthly amortization. Ayan. At uh, pinasilip ko lang mga kaisarugman dito sa Laguerta, yung Saint Joseph Subdivision na dinidevelop. Yung bandang likuran nito, yung pinakadulo, may mga nakatira na, may natatanaw tayo. Itong dito lang sa harapan ang uh, dinidevelop pa, hindi pa tapos. Yung iba siguro ay mga na-take out na mga kaisarog.
Ayan po ang uh, Laguerta. At uh, shout out sa mga taga Laguerta, Calamba, Laguna. Andito si Isarog Man. Shout out, shout out sa bawat isa. At uh, siyempre, hindi natin nakakalimutan dyan sa Casa Isabel, yung mga kapitbahay natin dyan. Oo. At uh, yung matalik natin na kaibigan dyan sa Casa na taga Bermuda na nasa Pinas ngayon, uh, si Miss Bicolana. Hindi ko na i-tatawagin yung kabuuan ng kanyang pangalan. Uh, shout out sa iyo, Miss Bicolana ng Casa Isabel. Ayan. At uh, nakikiramay po tayo, Miss Bicolana. Sana ay uh, malagpasan mo yung mga pagsubok. At uh, nagpi-pray po tayo na sana ay uh, uh, maibsan ang uh, nararamdaman po ni Miss Bicolana. Okay. At sa lahat-lahat natin ng mga viewers sa Santo Tomas, Batangas, shout out po sa inyo. Sa Bicol, sa Pili, Camarines Sur, at sa Naga City, sa ating mga uh, pinsan, mga kaibigan dyan. At dyan sa bahay, kumusta? Napasyal si Isarog dito sa Laguerta at uh, hindi ko lang nakuha na ng video doon sa lupa natin dito sa Laguerta. Marami kasing mga manok, mga nakataling manok ay nakaka-copyright tayo kapag uh, kahit manok-manok na mga nakatali, lalo na pag uh, nagtitilaok, ay uh, hindi nadidikitan ng ads. Kulay dilaw po yung uh, dollars niya. Kaya iniiwasan natin na kumukuha ng video na maraming manok na nakatali. Oo. Okay, siguro inip na yung asawa ko mga kaisarugman. Babalikan ko na siya doon sa may tindahan. Baka inahanap na ako kung nasaan na. <laughs> Baka siguro inisip ay iniwanan ko na.
Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog. Thank you so much for watching. Sa mga bago nating viewers, ay uh, paki-subscribe naman po ang ating YouTube channel, Isarog Man. At sana po ay huwag kayong magsawa sa kapapanood sa aking mga ina-upload na video. Uh, mabuhay tayong lahat at uh, mapasa atin ang gabay ng ating Panginoon. Thank you so much for watching. Bye-bye.